Hello guys, good afternoon to everyone. Nandito na naman tayo, magsundo kami ng aming baby bunso. And then, pupunta kami direct to the sports club para manood ng games ni panganay. Ang kalaban is Jordan versus Qatar. So, hope manalo para magkaroon pa sila ulit ng game at lalaro pa sila sa another level. So, ito yung school nila. Dito yan, medyo, ano, 15 minutes away from the house. To 15. Ay, ito lang, guys. Yan, ayan ang pangalan ng kanilang school. Mashreq. Mashreq International School. And then, nandun na si Madam nag-antay. Ako, sabi ko, dito na lang ako, hindi na ako bababa. Yan doon. At saka, wait. Hindi kita eh. Yan, dyan. Ay, hindi pa pwede. Medyo masilaw-silaw ang, ayan na ang baby ko ah. <laughs> Baby ko ah. Andiyan na si Bunso. May dala na kami ditong lunch ng Bunso. So, lilipat ako sa likod kasi pakainin ko ito. Mag-lunch muna siya. May baon na yung rice, chicken, plus chocolate. Yun. Lilipat ako sa kabila. Diyan sa likuran para samahan si Bunso sa likuran. Tapos, babiyahe kami. Yan. So, mainit. Hindi pa dito malamig ngayon. Ayan na sila. Dito na naman kami. Yehey!
طيب روحي.
طب بالك بخلوني ادخلها لانه عندي حساسية من الحليب جوا بس الحليب.
Yalla, let's go, let's go. Hold my hand. Dito naman kami sa kabila. Or iba ito. Mas maliit ito dito. Ayan ang hari ng Jordan at saka yung prince ng Jordan. Qatar and Jordan. Di pa kami uuwi kasi nantay pa nila amo yung ano, yung Meng Meng! Nantay pa nila yung coach na mag-usap pa yata sila. Uwi na kami. Nanalo yung aming team. Team Jordan, congratulations. Uwi na tayo, guys. Gabi na. Tapos na. Ah, dito pala yung Jordan Volleyball Federation talaga na ano. Dito yung isang stadium na ano, I don't know, car. Andito! <laughs> Maganda.
Gaga is a champion.
Yes. Again, madam?
Your Gaga is mama is a champion.
Yes. <laughs> Diba, guys? Ganun. Ay, ganun.
Ay, kano.
May water. Ginoo.